Magandang araw mga kaparehas, narito po tayo sa Barangay Tabing Ilog, Marilao, Bulacan. Kung saan makapanayan po natin ngayon ang mabait na lingkod Barangay Kagawad, naglilingkod, nagsiserbisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa bayan ng Marilao, Bulacan. At ah, ngayon po ay patuloy sa pagmamalasakit at sa pagtulong sa bayan ng Marilao, Bulacan na si Ginagalang Barangay Kagawad, Konsehal Erwin Silunis. Ay, Kunsi, kumusta na po ba kayo?
Ah, mabuti naman po. At medyo sobrang busy lang sa ngayon.
Okay. Ah, may tanong ko lang po kung si ano po bang hinawakan niyo pong committee ngayon dito sa ating barangay sa Tabing Ilog?
Hawak ko pa rin po yung pagawain.
Okay. Regarding dyan, so ano po mga programa na meron po tayo dito po sa pagtulong sa ating mga kabarangay?
As of now, although nasa pagawain ako, no, yun ang trabaho ko sa barangay.
Opo, opo. Mm. Opo.
Pero pwede pa rin naman kaming makipag-connive sa ibang ano eh, project.
Okay.
Sa ibang committee, pwede pa rin kami doon.
Oh.
Yung sa ngayon, kahit noon pa man, ah, tumutulong pa rin ako yearly dun sa mga kabarangay natin na medyo hirap sa buhay. Nagbibigay ako ng school supplies noon.
Ayun.
Sa daycare, sa elementary, saka din sa ibang kabarangay natin dito sa Marilao.
Opo. Okay. Pero kung si may tanong ko lang po regarding your committee, so ano po ang ating mga naging accomplishment na po dito?
Usually, yun pa rin naman eh, paglilinis dito, then paggawa nun sa mga humps, then pagkasaayos pa rin ng mga poste natin. Yun pa rin so far ngayon kasi bago rin panunungkulan eh.
Mm. Opo.
So dito pala kami nag start muli ngayon.
Oh.
Yan sa clearing operation, sa mga kalsada, at yung sa itong darating na baha, pagsasaayos ng ating mga kanal.
Mm. Okay. Pero kung para sa inyo, ano po ang dapat priority pa sa Barangay Tabing Ilog?
Sa Barangay Tabing Ilog, pagdating naman sa schools natin, ah, ayos na paayos naman na lahat. So usually, ang nagiging problema lang naman dito siguro yung kalsada. Ah, proper maintenance lang po din. Pagdating ng baha, yung mga kanal, kailangan linis po lagi yun.
Alright, okay. Kung sakali kung si kayo po ay palarin na maglingkod bilang ating konsehal ng bayan sa bayan ng Marilao, Bulacan, ano pong batas na dapat ipapatupad po ninyo sa bayan ng Marilao?
Sa batas, siguro, higpitan natin sa batas trapiko, lalo na sa mga ah, magkaroon tayo ng truck ban. Although napakahirap nga lang kasi naging main road tong Marilao eh. Pero sisikapan natin yon na, mapa- na magawa natin yon. Magkaroon lang kahit ng oras lang sa truck ban natin. Then tong sa school, mapanatili natin yung mga magkaroon tayo ng mga enforcer dyan na pag-aayos ng kaayusan sa trapiko, lalo na paglabas ng mga kabataan.
Mm.
And lastly siguro, yung kapaligiran natin, mapanatili natin malinis to. At maiwasan natin siyempre yung corruption.
Ay. Alright, okay. Pero kung si may tanong ko lang po, kayo po ay, ah, ano po, nagnanais na maglingkod sa bayan ng Marilao. So ano po ang dapat i-priority natin sa bayan ng Marilao kung sakali po kayo palarin?
Sa ngayon, siguro yung Siguro yung mga school, sa mga kabataan na hirap sa buhay, yung scholarship, papatuloy natin yon. Then kung makakahanap pa tayo ng ibang non-government organization na makakatulong sa mga pangailangan ng school, yun, gawin natin yon.
Okay. Pero regarding po sa pagtulong sa ating mamamayan at lalo na po sa pwede nating eh, ah, i-invest na mga pangkabuhayan.
Ayun, isa rin yun. Kung ano yung maitutulong natin sa ating mga kabarangay na livelihood project, gawin natin. So, meron naman ngayon sa, kung halimbawa papalarin yung team namin, no? So yung Jimena C. Foundation po, no?
Opo.
Isa po ako sa board of directors doon.
Opo.
So, kung ano pa yung po pwede naming uh, ipatupad or ibigay para sa pamahalaan ng bayan ng Marilao, eh gawin po natin kung anong mga livelihood projects na maibibigay natin. Yan din sa mga estudyante, tuloy pa rin yung scholarship program natin.
Wow, okay. Pero bukod pa po sa nabanggit niyo po kanina, so ano pong mga programa pa na sa pagtulong ninyo sa ating mga kababayan dito sa bayan ng Marilao?
Usually, pagdating ng baha, no, yun, no, na, mas, na matulungan kaagad natin yung mga lugar na affected area.
Mm.
Although napakahirap kasi ang halos ante, uh, ito, yung lugar natin is bahain, no? So napakahirap talaga. So kailangan natin ng malalaking siguro truck na kailangan para maka-responde kaagad tayo. So yun ang kailangan natin na gawin natin, priority natin pagdating ng rainy seasons talaga.
I-priority. Hmm. Season. Ayan, okay. So ganito, Konsi, kung nanonood po ngayon ang ating minamahal na mga kabarangay o sa bayan ng Marilao, Bulacan, ano po ang inyong ipahahatid na mensahe o panawagan para sa kanila na kayo po sana ay subukan at mahalin na magserbisyo bilang ating konsehal ng bayan sa Marilao, Bulacan?
Sa aking mga kabarangay at mga kamarilenyo, kung ano po yung tulong at, at pagtitiwalang binigay nyo sa magulang ko, kay dating Konsehala Irma Celones, ay ibigay nyo rin po sa akin. Nais ko lang rin naman po ay maglingkod sa bayan ng Marilao para ituloy po yung legacy ng pamilya namin. Hindi lang po sa atin sa barangay, but kung may mga blessing pandarating, kahit sa iba karatig po, ay mabigyan din sila ng tulong. Yun lang po. Muli po, ako po si Kagawad Erwin Celones ng Barangay Tabing Ilog na lumalapit sa inyong butihing puso na sana ibigyan niyo po ako ng pagkakataon na makapaglingkod sa ating bayan ng Marilao. Kung ano man po yung suportang binigay niyo at pagtitiwala sa aking ina at ama na dating si Konsehala Irma Celones at Kapitan Tito Celones, sana po'y ganun din po yung tiwala ibigay niyo sa akin para maipatuloy namin yung paglilingkod sa bayan ng Marilao. At sa tulong din po ng aming team, na team, uh, Jimena C. Foundation, suportahan niyo po ito dahil malaki po ang bagay na maitutulong nito sa ating pamayanan ng Marilao.
Muli po, tunay na serbisyo para sa mga Kaparilenyo at tapat na serbisyo ang handog ko para sa inyo. Mula sa puso ni Kagawad Erwin Silones, magandang araw po.
Alright, okay. Yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing barangay Kagawad dito po sa Barangay Tabing Ilog, Marilao, Bulacan, na kung saan ngayon ay nagnanais na magserbisyo, magmamalasakit, tumulong at gagawa ng maraming kabutihan sa bayan ng Marilao, Bulacan. Magandang araw po mga parehas. Sa kapanayan po natin ngayon ang ating butihing barangay Kagawad, si Kagawad Erwin Silones. Magandang araw po mga kaparehas. Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kunsi and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kunsi, hanggat gusto mo.